Look, look, look. Oh my God.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.
Meron tayo
Hmm. Puro niya po niya siya. <laughs> Hi guys! Welcome to my channel. For today's video, no, magkikinalas tayo. Kung hindi nyo alam ang kinalas, ito ay pagkain na parang unique lang dito sa Bicol. So meron kaming alam na masarap na kinalasan dito sa taas, papuntang uh, Carolina. At pupuntahan natin ngayon yon para mag-breakfast. Walang katapos ang signal light. Didix Kinalog.
Konti na lang tao.
Oh. Konti na lang ang tao kasi actually lunch time ngayon. <laughs> Hindi breakfast. <clears throat>
Ay, di nakasuway. Kinalas kami nakasuway. I forgot. Aray ko.
So guys, tapos na tayong kumain. Yun yung Didix Kinalog. Ngayon, papunta tayo dito sa Magarao. Kasi merong uh, parang park dito or farm. Magarao, CamSur. Uy, kiwi. So parang may farm dito na maraming isda. Ah, liliko tayo dito. Grotto Farm, Karangkang. So yung entrance niya parang off-road, no? Parang off-road, off-road nga. <laughs> Nice. <clears throat> Ah. Ayos ka lang? Okay.
Pero pinadakulan, ano?
Oh, pinalaki na yung uh, daan. Dati itong dalawa lang. Siguro pag may nagkakasalubong. Ano yan? Sarado? Sarado. Try natin dito. Inaayos ano. Ah, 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 off-roading. Ayan. <laughs> Makasarado talaga.
Sarado talaga, dad. Kasi papunta dun eh.
Hmm. Masarado nga. Ah.
Sarog View. Pabalik tayo. <clears throat> Adventure bike rider. <laughs>
Look, look, look. <laughs> Oh my God.
Yun kasi newly re- renovated na siya. <clears throat> May pool na. So baka maging resort na, baka may reservation na rin para pumasok. Dati kasi off-road lang yan eh, walang kalsada dati dyan.
Open. Open lang siya tapos may kinalasan din sa loob. So open siya for public. Tapos yung mga bikers, ganyan na umaakyat dito sa Oo.
Upper Naga.
Yan, dun sila kumakain.
Mm, lalo na pag umaga.
So,
Ayun. Hindi ko alam kung kita sa GoPro kasi minsan sobrang liit ng mga bagay sa GoPro, pero may windmill doon yung sa farm. So yung parang um, second floor, yung view deck nila doon, no. Kitang kita dito sa labas.
kumain kami dati.
Try natin daan dito. Natin. Try namin dumaan dito. Wow, never mind.
<laughs>
<laughs> Baba, baba. <laughs> U-turn. So yung parang hindi tayo makakapunta dyan kasi <clears throat> yung daanan putol. Sobrang mainit pa. Ah. Pero mabuti mahangin, no? Kahit mainit. Let's go. Hindi tayo makakapasok sa Grotto Farm. Sayang. Maganda sanang tambayan yun. Siguro dahil Sunday, no, sarado sila. Hindi ko sure. At least next time meron pa tayong pwedeng puntahan. Kung makikita nyo, meron silang uh, signboard dyan. Grotto Farm. So guys, yun know, hindi tayo nakapunta ng Grotto Farm. Tapos kakatapos lang natin kumain sa Didix. Yun yung uh, kinalasan na pinupunta namin, Pacol Carolina intersection, no, sa may boundary lang. So guys, dito na magtatapos ang ating video. Sana nagustuhan nyo. Lumabas lang kami ng konti ni Missus para kumain. Kung nagustuhan nyo tong video, please leave a like, comment, and subscribe at magkita-kita tayo sa susunod na video. Bye!
Primus Farm.